Ayos ka lang? <laughs> Si Missus Ka-Farmers, pinapatulong ko. Nagtutulungan kami sa aming... Hi guys, good morning! Happy, happy farming sa ating lahat mga ka-farmers. Ayan, so magandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers. Kumusta kayo at kumusta naman kami? Ayos lang po kami mga ka-farmers. Palagi pong happy dito po sa aking mga baboy na pinagkaabalahan ko araw-araw, gabi-gabi, no? Ayan, so tayo po ay naglilinis ngayon sa area nila, nagpaligo, and then naglinis sa sahig. Kasi nga, nababalisa ang aming mga baboy mga ka-farmers dahil nga sila ay hindi pa napaliguan. Time check ngayon ay mag-alas onse ng umaga. Ayan, so ang mga baboy namin ka-farmers ay malapit na pong mag two months ang tatlong malalaki ka-farmers. Ayan, isa, dalawa. Asan na yung pangatlo? Ito, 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 ito. Ayan, saulit ko. Ayan. So, gamit natin ngayon guys ang uh, pressure washer namin. No, yung Kawasaki na pressure washer. No? Ito yung ka-farmers, oh. Yan. So, sa nagtanong dyan, ang supply nito, wala po kaming ano, tangki. Kundi ang gamit namin nito, ang drum lamang ang punduhan ng tubig. Tapos meron kaming uh, puso, no? Kung tawagin sa Bisaya ay bomba yung patubigan. Okay. Kumusta kami? Ayos lang? <laughs> Ka-farmers, oh, yung mga baboy ko, dagko na, oh, malalaki na, oh. Nan. Malalaki na. Patuloy po kaming nagpapakain mga ka-farmers ng uh, starter feeds ngayon. Ano po, advance sila guys na starter kasi nakakain na sila ng tatlong sako na booster. Three sacks lamang na booster. Yung early win booster feeds, no? Tapos limang sako na pre-starter, early win pre-starter feeds, no? So, Pigrolac po ang gamit nating feeds dito sa mga baboy, no? Ayan. Then, nakabukas tayo guys ng pangatlong sako na starter. Okay? Pangatlong sako na starter ka-farmers. Ayan. So, hindi pa tapos si Missus nag-spray. Ayan. Nag-waste na naman. Nagdudumi na naman yung iba. Kaya resulta, <laughs> ayos ka lang? <laughs> Si Missus Ka-farmers pinapatulong ko. Nagtutulungan kami sa aming backyard piggery. Nagtutulungan kami sa, siyempre, pag-alaga, no? Sa cleaning kailangan. Ay, mag-ingat kami, ha? Kasi, ganyan ang lipad ng tubig. Adjust mo, adjust mo.
Ingat ka na, ano ka mo?
Kailangan buo kasi para mabilis
Kailangan buo ang lipad ng tubig para maalis yung mga nakadikit na mga dumi-dumi. Yan. Pero dapat smart, ano ka ha, smart looks mga baboy kung lalapit yan sa tubig. Alam mo na, magkakaroon sila ng hindi magandang pakiramdam pag sila ay tinamaan sa tubig. Ayan. Ka-farmers, oh, ang gaganda ng mga baboy ko. Yan, salamat sa ating Diyos mga ka-farmers. Siyempre, ako po ay nagte-thank you rin sa ating Lord kasi nga, uh, lahat siya ay pinanggalingan. Siya po ang source ng lahat, no? Yan. Ang puputi mga ka-farmers. So sila po ay fifty-seven days old since birth, ang tatlong medyo malalaki, no? fifty-seven days old since birth. Samantala ang iba dito ay ano may fifty-seven minus six pila? fifty-one. Ayan, fifty-seven minus six days kasi six days nga pagitan nung sila ay sinilang. fifty-one days old and fifty-seven days old since birth. Yan. Oh, umiinom. Umiinom ng tubig. Okay, singit ko lang ka-farmers bago tayo mag-end sa video na ito. Ito po ang aking ano guys. Pig drinker sa mga nagsabi po na hindi raw maganda ang ginawa kong pig drinker kasi nga hindi makakainom ng tubig ang mga baboy sa ganyang style kasi nga gumagalaw-galaw. So disclaimer lang ka-farmers, base po sa aking ginawa, yes tama, yung first day after kong ginawa to, medyo nag-a-adjust pa ang mga baboy ko. Talagang ano eh, nag-a-adjust sila kasi gumagalaw-galaw nga. Pero ngayon ka-farmers, yung second day, third day hanggang ngayon, sila po ay marunong na uminom dyan sa drinker na yan kahit na gumagalaw-galaw. Sinadya ko po na ginilid yan para dito sa gilid ang basa, no? Hindi ko kasi maganda na sa gitna na kanilang tinutulugan ay palaging basa. Magkakaroon po ng or chance na magkaroon ng pneumonia ang baboy. Uubuhin sila. Plus may ihi, may dumi, kaya maintain tayo sa cleaning. So syempre po, may pasuyo mga sa pang-disinfection natin. So syempre po mga ka-farmers, dito po sa aking pampinubring or pampipitsugin na babuyan ko sa traditional style of piggery. Uh, kahit ganito po ang image, ano po. So kasama ko po dito ang amin pong ginagamit na pang-disinfect po, ano. Ito po ang Microban G T. Available po ito sa Agrivet stores nationwide. So dyan ka-farmers, kahit ganyan ang image sa aking babuyan po. Uh, last week, no? Last week, nagkaroon ako ng isang baboy dito na medyo may ubo ng konti. Simptomas sa ubo, munting ubo, pero ginamot ko kaagad yon. So gumaling na. Okay? Okay, so dito ka-farmers ang ating uh, update dito. So ulitin, fifty-one days and fifty-seven days old since birth. Samantala, ang tatlong ano ko dito ay ang dalawang baboy inahin ko, buntis na po sila. Kasi nga, yung dalawa, buntis na yan kasi uh, lumagpas sila sa unang checking, no? Unang checking, yung, uh, yung life cycle ng baboy inahin, Simula sa araw na sila ay ini ay unang checking. Yan. Unang checking, twenty-first day, June eleven. Rehet ba? None. Walang rehet. Ito namang isa ka farmers, oh. Ayan, oh. Ayan. Okay? Siya po ay fifty percent buntis na rin. Kasi nga, pumasa rin siya sa first checking. June twenty, first checking, hindi rin po nagrehet. Dito naman sa kabila mga ka-farmers, ang gilt ko ay na A I ko na siya twelve days ago, no? twelve days ang lumipas mula nang in A I ko siya sa edad na six months and two days old since birth. Ayan. Waiting pa rin tayo ka-farmers. Waiting tayo sa kanya pong mga checking. No? Mga checking update. Okay? So maingay sila. Actually, kumain na sila ka-farmers. Hindi ko na sila bigyan ng pagkain kasi kumain na sila. Sadyang ganun lang talaga yung baboy na yan, no? Yan ang sign na palakain sila. Maganda yan kasi mas maganda na ang baboy natin matakaw kumain kaysa mahina or ayaw kumain. Pag ayaw kumain ay ano na yan, uh, hindi na magandang pag-iisip ang ating maangkin, no? Pag ayaw kumain sa baboy matamlay. Pero salamat sa Lord kasi palakain sila. Okay?
Yunaco Sulong Kaagapay Instant Cash araw-araw nationwide. Madali lang sumali. Step one, bumili ng participating products. Step two, isend ang seven-digit code via F B Messenger or S M S. Step three, get a chance to win. Paano sumali? Bumili ng mga produkto mula sa mga sumusunod na participating Yunaco brands. Hanapin ang seven-digit alphanumeric promo code sa coupon na nasa loob ng sako ng feeds o sticker at i-text ang S K P space promo code send sa two two five six eight seven. Example, S K P space A B C D one two three. Pwede ring i-chat ang code sa Facebook Messenger ng Yunaco. I-scan ang Q R code at isend ang promo code. Pwede ring manalo ng instant GCash twenty, thirty, fifty at one hundred araw-araw. Participating products tulad ng Pigrolac Mama Pro, Early Whip one kilo, Upper Light, Vetracin, Jictran, Latigo, Bixan S P, Major D, Microban, Bacterid, Sustalin L A, Digest Aid, Mistral, Ginvet at iba pa. Ang bawat promo code ay may katumbas na raffle entry depende sa produktong bibilhin. Ang preliminary draw period mula April fifteen to July fifteen, two thousand twenty-five, draw date July sixteen, two thousand twenty-five, number of winners twenty katao pwedeng manalo ng L E D T V, twenty katao pwedeng manalo ng refrigerator, sixty katao pwedeng manalo ng air cooler. Grand draw period mula April fifteen to September thirty, two thousand twenty-five. Draw date October one, two thousand twenty-five. Number of winners forty katao pwedeng manalo ng Android smartphone, twenty katao pwedeng manalo ng Smart T V, twelve katao pwedeng manalo ng e-trike, apat na tao pwedeng manalo ng Toyota Tamaraw. Tandaan, kung manalo ang consumer, meron ding prize winning ang store partner o suki na pinagbilhan. Ang mga mananalo ay makakatanggap ng tawag mula sa Yunaco representative para i-verify at ipagbigay alam na siya ay nanalo. Ang opisyal na listahan ng mga nanalo ay ilalabas sa Facebook page ng Yunaco. Ano pang hinihintay nyo? Bili na, sali na!
So ka-farmers, ako po si Dodong Villaran. Patuloy pong nagte-thank you sa inyong lahat sa inyong suporta sa akin dito sa aking channel. Mabuhay po ang mga farmers sa lipunan. God bless us all mga ka-farmers. Happy, happy farming and peace out everyone. Bye-bye!